Traffic na. Malilate ako. Traffic na. Oh. Ay na. Nag-stop ang aking motor. Nag-stop ako. Anong nangyari?
Dalawa.
Walang... Yeah, busy street. New Year's is coming. Wala nang Christmas lights. Or hindi pa lang binubuksan. Ha? Busy. Ayun ako, traffic. Oh, papuntang palengke. Marami siguro namimili. Ano eh? Oh, busy. Bese. Naku, baka magsara na yung Natasha. Oh my, May, wag ka muna magsasara. Busy oh. Traffic. Hmm, baka tayo masagi. Dito lang tayo. Sa gilid. Mayong bilihan prutas. Busy. Busy street. Ang lakang. Ayun oh, ang daming ano dun oh. Dito tayo. Doon sa gilid. Ayun, pwede kayo sumingit doon. Ayun oh, nakasingit eh. Thank you. Pinasing. Sige, sige. Ayan, nakasingit tayo. Paano kaya? Nakasingit tayo nung kaninang nagigit-git tayo. Ayun natin. Mas okay pa pala dun sa kabila. Tapos na kaya yun. Ay, kabayo. Wala, nag-stop.
Namamatay naman tong motor na to. Ano ba to? Namamatay. Ang dami. Kaya pala eh, may mga sidewalk. Dito sa may palengke. Sa lumang palengke, may sidewalk. Kaya ganun. Naka, traffic na dito sa Bulacan. Bulacan. Hindi ako makapag madali eh. Hmm. Ano nga, sumingit na ako. <laughs> Singit na ako. Yan ay Puregold. Ayan. Red and then. Teka lang, bakit parang namumroblema tong cell? Ano na to? Nakatodo ba to? Parang stop natin. Ayan ang Fred and Del eh. Ito lang tayo. Puregold. Siyempre, dahan-dahan lang ako. Mahirap na. Oh, madami nang bilihan ng prutas dito. Kaya pala na traffic kasi inano nila yung sidewalk. Ah, la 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 la. Dahan-dahan lang, tekya. Ayun o, traffic. Dahan lang. Hanggang makarating. Makakarating din tayo. <clears throat> Tasha, Natasha. Ayan. Hala, sarado na, Natasha. O M G, Risa. Sarado na si Risa. Ay, si Risa. Sarado na si May. Anong oras na ba? four thirty.